Kamusta ka? Ako si Kiko. Welcome sa Noyphi T V, kung saan natin binubuhay ang mga kwento ng ating kasaysayan sa paraang malinaw, makabuluhan, at nakaka-inspire. Ngayon, pag-uusapan natin ang isa sa pinakamahalagang yugto ng ating kasaysayan, ang pananakop ng mga Amerikano at ang digmaang Pilipino-Amerikano. Matapos ang mahigit tatlong daang taon ng pananakop ng mga Espanyol, dumating ang panahon ng pagbabago. Noong eighteen ninety-eight, sumiklab ang Spanish-American War. Natalo ng mga Amerikano ang Espanya, at ayon sa kasunduan sa Paris, ipinagbili ng Espanya ang Pilipinas sa halagang dalawampung milyong dolyar. Ngunit hindi tinanggap ng mga Pilipino ang kasunduang yon, dahil naniniwala silang sila'y malaya na. Sa pamumuno ni Emilio Aguinaldo, ipinahayag ng mga Pilipino ang kalayaan noong ikalabindalawa ng Hunyo taong isang libo walong daan at siyamnapu't walo, sa Kawit, Cavite. Ngunit sa kabila nito, hindi kinilala ng Amerika ang ating kalayaan. Sa halip, sinimulan nila ang kanilang pananakop. Noong ikaapat ng Pebrero taong isang libo walong daan at siyamnapu't siyam, nagsimula ang digmaang Pilipino-Amerikano matapos pagbabarilin ng mga sundalong Amerikano ang mga Pilipinong nasa San Juan del Monte. Mula noon, tuloy-tuloy ang labanan sa pagitan ng dalawang panig. Ang mga Pilipino ay lumaban ng buong tapang. Ngunit dahil sa kakulangan sa sandata at sa lakas ng hukbong Amerikano, maraming bayan ang nasunog, at libo-libong Pilipino ang namatay, sundalo man o sibilyan. Nahuli si Emilio Aguinaldo noong ikadalawamput tatlo ng Marso taong isang libo siyam na raan at isa sa Palanan, Isabela. Sa pagkakahuling yon, unti-unting humina ang laban ng mga Pilipino. Pagkatapos nito, sinimulan ng mga Amerikano ang pagtatatag ng bagong pamahalaan at sistema ng edukasyon. Itinatag nila ang pampublikong paaralan, ipinakilala ang wikang Ingles, at pinangunahan ang mga reforma sa kalusugan at ekonomiya. Ngunit sa kabila ng mga ito, marami pa ring Pilipino ang hindi makalimot sa sakit ng digmaan at sa pagkawala ng kalayaan. Sa mga sumunod na taon, unti-unting binigyan ng Amerika ng pagkakataon ang mga Pilipino na mamuno sa sarili. Hanggang sa pagkakatatag ng Commonwealth ng Pilipinas noong nineteen thirty-five, bilang paghahanda sa pagiging ganap na malaya. Bagamat puno ng sakripisyo, ang panahong ito ay nagturo sa atin ng mahalagang aral na ang kalayaan ay hindi basta dumarating, ito ay bunga ng pagkakaisa, tapang, at pagmamahal sa bayan.
Mga kabayan, huwag nating kalimutan ang ating mga ninuno na nag-alay ng buhay upang makamit natin ang kalayaan. Maging inspirasyon sana ito sa atin upang ipaglaban ang tama at patuloy na mahalin ang ating bansa. Ang kasaysayan ng pananakop ng mga Amerikano at digmaang Pilipino-Amerikano ay nagtuturo sa atin na ang tunay na kalayaan ay kailangang ipaglaban, hindi basta hinihingi. Sa kabila ng pagdurusa at pagkatalo, nakita natin ang tibay, pagkakaisa, at pag-asa ng mga Pilipino. Ang edukasyon at reforma na dinala ng mga Amerikano ay may kabutihan, ngunit hindi nito maitatanggi ang halaga ng ating sariling dangal at pagkakakilanlan bilang isang malayang bansa. Muli, ito si Kiko at salamat sa iyong panonood. Kita tayo muli sa susunod na video dito sa Noyphi T V.